Usec, so pinapabalik, nandun ho kayo kahapon, pinapabalik ni Speaker na sabihin na nila sa kanilang mga principal, sa kanilang mga bossing, ah, kung ano ang mailalagay nila, ah, maiko-contribute nila. Hindi yung puro gobyerno na lamang, excise, konting ah, ah, kadyot, eh, excise kaagad, alisin, ganito, ganon.
Mm.
So, we are waiting, the, the House is waiting kung ano ang mako-contribute ah, nitong mga oil companies naman. There are talks sa, sa Usec na sinasabi na kaya daw hanggang limang piso na magbigay itong ah, mga oil companies. Do you think this is possible and feasible, uh, Usec, na tumulong ang mga oil companies doon sa kanilang kinikita?
Um, kung kaya, uh, sa palagay ko kaya naman nila. Pero alam niyo po naman, kailangan yata yan ng ipaalam nila ng maayos. Kasi yung iba dyan na kompanya, they're public, uh, ano ta, dito publicly listed, mm. no? So maraming proseso yun, baka sila rin magka-problema. Pero uh, sa palagay ko, maganda yung request ni Speaker eh, at ng House of Representatives eh.
Mm.
Yung request po ninyo na ano, na kahit konting sakripisyo lang para lang kahit hanggang December lang.
Tama.
Kung ganyan lang naman, tatlong, uh, tatlong buwan lang na konting sakripisyo. Uh, sa palagay ko naman kung kung mapag-usapan lang ng ng maayos at at kung uh, payag naman yung kompanya, I think kayang-kaya nila tumulong kahit pa konti-konti lang, kahit konting discount o konting adjustment sa rate o uh, para lang uh, sakripisyo lang ng konti yung kita uh, para sa bayan lang.
Mm. Ta- to, uh, talaga bang, Usec, uh, good morning, this is Aljo Bendijo. Pag ganon, eh, talaga bang uh, malulugi itong mga oil companies na ito dyan sa konting sakripisyong sinasabi na tapyas, five pesos na baba ng presyo ng uh, produkto petrolyo?
Uh, ang Aljo, uh, ta, uh, Aljo, yung ano ko lang kasi, um, kasi yung D O E, wala po sa, <laughs> bawal po kami tumingin sa sa presyo, kung bakit ganun yung presyo nila.
Ah, uh, okay.
Actually, dami ng kaso na nangyari dyan kasi dati ini-insist.
Mm.
At hindi namin alam kung anong structure, kung kinikita ba nila ten percent, twenty percent, thirty percent, hindi po namin alam.
Mm.
So, kaya po may nananawagan yung mga congressman kahapon na dapat yan i- i- i-unbundle. Dapat tignan kung paano sila kumikita. Kasi lahat, kung, lahat naman na Pilipino bumibili ng langis.
Mm.
So, yun yung isang call doon.
Mm.
Now, kung, kung ganong kinikita nila, hindi ko pwedeng sagutin po kasi officially hindi po nila pinapadala yan sa amin at kahit hingin po namin, hindi nila bibigay sa amin. Pero sa palagay ko, sa kalakihan naman ng merkado, like the, the, the market companies, sa laki naman ng demand ng Pilipinas, kaya naman nila magsakripisyo ng konti.
Mm. May mga nagsasuggest nga itong uh, prinsipyong uh, last in, first out, uh, first in, last out.
Oo, dahil yung mga nakuhang uh, uh, langis no nakaraan na mura pagbili, eh parang uh, mahal na ang uh, bentahan.
Opo.
So uh, ano ba talaga ang panuntunan in case of inflation or deflation when it comes to uh, pagpasok ng agreement or kontrata ng mga oil companies dito, uh, uh, Usec, sa bilihan sa world market?
Ang, ang, ang yes sir, uh, ang presyo kasi, ang presyo kasi ng pagbili nila, ang pagkakaintindi namin yan, eh depende yan kung anong agreement nila sa binibilhan nila.
Mm. Okay.
Uh, sasabihin nila, oh, sa September, gusto ko kung ano ang average ng September, yun yung presyo ko. Or gusto nila etong linggo lang o etong araw lang. So, hindi naman yan na uh, um, uh, hindi, hindi naman yan na ang stock nila nandyan lang. Kasi mahal din mag-storage eh.
Oo nga.
Hindi naman kaya nila yan mag-storage eh. So, binabalance din nila yan. Ang, I think ang tinatanong, eh bakit ba pag umakyat, eh biglang akyat, tapos pag bumaba yung presyo, mabagal yung pagbaba. I think yun yung gustong malaman ng mga tao.
Mm.
Gusto nila malaman ng D O E kung bakit nga ba yung pag, uh, pag, uh, pag naging mas mura, eh parang hindi mo napapansin agad kasi pa konti-konti. Pero pag umakyat, eh bigla rin umaakyat. Eh. Yun pa yata yung mas concern namin sa D O E. Kesa kung pagkano ba yung storage mo, ano bang ginagamit mo.
Mm.
Kasi yan po, medyo kailangan talaga pinag-iisipan yan ng kompanya kasi ang storage cost nila, eh, binabalance din nila yan sa kung anong mag, uh, pangangailangan nila.
Undersecretary, uh, ma'am, this is uh, Erwin. Um, kayo ho sa Department of Energy or, or yung personal views ho ninyo tatanungin natin. Natanong ho kayo kahapon ito eh. Do you do you believe it's high time na Congress uh, must review the oil deregulation law because it seems like it's not uh, working anymore, not feasible anymore, uh, Undersecretary Garin?
Ko, Kong Erwin, um, ako kasi matagal, sa tagal ko sa Kongreso, mga twelve years, ilang beses na ito nangyari, itong biglang umakyat yung presyo. Nung nangyari yung Ukraine, umakyat din yan. Nung COVID, umakyat din. Tapos, pinag, nagdebate rin yun, isuspend ba yung excise tax, i-deregulate ba yung, uh, yung langis, yung oil deregulation law, i-revisit ba?
Mm.
Every time yan, bumabalik yan. I think it's time to really uh, sit down and do something about it. Talaga bang gusto nating i-deregulate or hindi, or palitan yung ibang provision ng batas?
Mm.
Uh, for me, personally, I think it's time to revisit. Meron pa kasing hindi lang naman yun yung unbundling, yung role ng Philippine Competition Commission.
Mm.
Kailangan pumasok din sila yan para walang pollution ng presyo. Kailangan yan kung, kung bigyan ba yung presidente ng powers to suspend the excise tax or V A T kung in case na may emergency tulad ngayon.
Mm.
I think kailangan talaga ang Kongreso ang umupo at uh, mag-decide na kasi maraming Kongreso na naanan yan. Walang nangyari, baka eto pa lang, baka may mangyari na.
Ah, Kong, ya, kahapon yung bilang mo, ikaw yung nagko-compute.
Yes, sir.
Siya yung nagko-compute, compute kahapon sa meeting eh.
Oo. Mm-hmm.
Sinasabi niya na four point nine billion pag alisin ng excise tax, eh kung tatlong buwan niya, mga papalo ng mga fourteen billion hanggang Disyembre.
Opo.
Tama, Kong? Uh, uh, am I correct? Uh, medyo masakit pakinggan, uh, medyo, medyo mabigat, uh, mawawala ng fourteen billion ang kaban ng bayan.
Yes, oo. Yeah, oo, kasi andyan din pala si Aljo, uh, mabuhay kayo.
Good morning po, Kong.
Ah, oo, kasi meron tayong, uh, good morning.
Mm.
Kasi ang excise tax natin, umaabot tayo ng mga fifty-seven na uh, billion eh. ten pesos sa gasoline, five pesos sa diesel, oh. Tapos uh, ah, six pesos pala. So total natin ay fifty-seven. So uh, i-divide mo sa twelve, so lalabas siya mga four point seven five billion. Sa tatlong uh, buwan yan, aabot siya ng mga fourteen billion, tama ka. So ang problem natin dyan ay, uh, uh, siyempre, may, <laughs> may mababawas na, na ibibigay na mga project ng ating gobyerno. So magne-negative revenue tayo dyan ng uh, almost uh, fourteen billion. Kaya malaking problema yan. Kaya dapat talaga balansehin natin kung paano magiging approach ng Kongreso. Uh, mag-aayuda ba tayo? Uh, fuel subsidy? O yung binabanggit mo, uh, uh, Congressman Erwin, yung uh, O P S F, uh, para ma-stabilize natin yung presyo. So there are things na dapat talagang uh, pag-usapan ng Kongreso at uh, mabigyan to ng uh, right away na action. Kasi hmm. ano to eh, malaking inflation ang mangyayari sa atin eh. Magiging problemang malaki yan.
Tama. Alam mo, Kong, uh, natanong din ako kanina, uh, kailan daw kaya natin mararamdaman itong uh, pag-uusap ng Kongreso at saka mga oil players may magandang uh, epekto? Ako ay sabi ko, abay, mukhang meron kasi uh, pinababalik sila next week at meron na dapat silang kasagutan kasi the government is willing to sacrifice nga. Yan nga yung excise, tapos yung recommendation pa ng ilan sa mga oil players, alisin yung uh, to ease up yung uh, bioethanol, oh, bioethanol uh, act.
Withholding tax. Uh, yung V A T. Yes.
Oo, oh, medyo malaki-laki rin.
Oo, yeah. Oo.
So, pero bakit puro gobyerno na lang? Yun ang tanong ng speaker sa kanila. Eh, tumulong din kayo. Baka po pwedeng tumulong din kayo.
Oo, kasi kapag hindi sila tumulong dyan, uh, ano, parang ang dating, uh, well, ako nakita ko doon sa statement ni Speaker, no? Kasi pending sa atin yung, uh, ano eh, yung uh, eight four seven nine, eh, Republic Act eight four seven nine, yung uh, uh, sa oil deregulation eh. Uh, kailangan kasi uh, ma-unbundle natin yung kanilang ano eh, yung kanilang uh, expenses saka yung kanilang mga procurement eh. Doon nagkakaroon niya ng ano ng uh, tinatawag na mga malaking profit. Parang ano yan eh, uh, Congressman Erwin, yung uh, sa Meralco na in-unbundle natin eh.
Hmm.
Yung mga binabayaran ng taong bayan per kilowatt eh. For example, ah, uh, yung pong uh, sa distribution, sa generation, sa transmission rate, lahat yan eh, in-unbundle ng ating pong uh, gobyerno.
Tama. Tama.
Hmm. Dapat gawin din natin dito sa sa ano sa oil kasi nga nakita natin na hindi effective yung ginagawa ng D O E na kung sa, saan nagsasubmit lamang sila ng mga ano ng mga numbers at hindi nila na-check talaga kung papaano nagpa-purchase o paano sila umu-order ng imported uh, oil and gasoline. Eh, ang sumasagot niyan, taong bayan.
Mm.
Kaya nga, sabi nga natin kahapon, ikaw, lalo ka na, nagsalita ka, sinimula mo yan, uh, na dapat magbigay sila ng malaking kooperasyon nila.
Tama.
Dahil kapag hindi sila nagbigay ng malaking kooperasyon dito, eh doon natin sila bubugbugin sa <laughs> sa ating ano, sa ating uh, Committee on Energy kung saan pinag-uusapan na natin yung unbundling. Ang ginawa kasi ng Supreme Court, brother, inano yan eh, uh, kinontra yan ng, uh, ng uh, Supreme Court eh, yung unbundling of these uh, mm. uh, uh, detailed ng uh, paginagagastusan ng ating mga oil industry, which I think dapat na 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 panindigan ng uh, ano ng Kongreso na dapat uh, may sakatuparan yung unbundling.
Mm-hmm.
Well, well, I guess so we have to review talagang itong uh, oil regulation law na ito. Eh pag ni-review natin, di wala magagawa ang uh, kataas-taas ang hukuman dahil di man tayo pwedeng panghimasukan niya kung yung desisyon natin is unbundling na yan. They, I guess, uh, kasi ngayon eh, tumatakbo sila sa korte. Di ba, narinig mo kahapon, may kaso pa ang D O E dahil sa unbundling na yan.
Yes, correct.
Nako. Mm.
Ta- tama 'yon.
Kong? Mm-hmm.
Doon yun ang ginagawa. Hello. Ang isa pa nga, ang isa pa nakikita ko na uh, ano uh, Congressman uh, Erwin saka uh, Aljo, no?
Go ahead, go ahead.
Kasi nakita ko na meron kasing ano eh, may nagbago sa geopolitical landscape ng buong mundo. Nakita natin ang Saudi Arabia naging kakampi na siya na ngayon ng Russia.
Right.
Naging kakampi siya na ng, uh, ngayon sila yung nagko-control ng ng oil. Eh sila yung mga malalaking producing uh, country eh, like ng Russia, Saudi Arabia, saka ng China. Ang China ngayon nakakaabot na uh, last uh, twenty sixteen, Uh, six hundred thousand na barrel yung uh, uh, na, na produce nila per day. Ngayon, nasa four point six million barrels per day na sila. Eh dapat yung foreign policy natin, magkaroon tayo ng panibagong recalibration. Otherwise, kasi alam mo, uh, tayo bumibili ng Brent oil, bumibili tayo ng W T I, yung Dubai oil. Pero kapag dito tayo bumili sa China, Russia, ibig sabihin, mas magiging much cheaper yung ating uh, magiging uh, uh, pagbili sa kanila. At the same time, dapat talaga uh, maging maganda yung relasyon natin sa mga bansang ito. Uh, we have to consider yung uh, yung uh, sikmura ng ating mga kababayan na kung saan tayo makakabili ng murang ano, murang oil.
Mm-hmm. Congressman, ay tanong ko na rin si uh, Congressman uh, by Erwin uh, Tulfo kanina dito. Uh, sa suwestyon ni uh, Congressman Salceda na ipatupad, ito ay sa pamamagitan ng batas sa Congress, of course, yung automatic mechanism mm-hmm.
Yes.
na gawing flexible ito pong pagpataw ng excise tax.
Yes.
Ibig sabihin niyan, Pag tumaas yung bentahan, threshold, eighty dollars per barrel daw, ang lagi sa world market, tsaka natanggalin, automatic, three pesos ang excise tax.
Mm-hmm. Yes.
Pag bumaba, eighty dollars per barrel, ibalik. Parang ganun eh. Kasi, i- isususpend mo totally ang excise tax.
Yes. Maganda yan.
Yun na nga, partner, ang laking mawawala sa atin. Paano na lang yan? Basic social services, infrastructure, eh wala.
Yes.
Eh talaga hanggang December yan. Ang laking ma- ma- mawawala sa atin. Anong take mo dyan, Kong?
Kaya ako ang, ang plano, ang, ang ano ko, ang suggest, ang suggestion, dapat talaga ano eh, partly of everything. Hmm. Like for example, do sa excise tax. O kung halimbawa, na, na, naniningil tayo ng ten, ten, uh, ten pesos per liter hmm. ng gasoline, uh, six pesos uh, per liter ng uh, ng ano ng uh, ng uh, ng uh, ng uh, diesel.
Diesel.
Dapat hindi buo. Ang gawin natin, bawasan natin siya ng konti. O tapos doon sa O P S F na sinasabi ni Congressman Erwin, maglagay din po tayo. Hmm. Tapos maglagay din tayo ng konting ayuda para sa ating mga kababayan. A little of everything. I think tapos yung contribution ng uh, oil industry, nabuksan nila yung kanilang ano libro upang ma- makita natin talaga yung ano nila. Well, wag na muna natin buk- buk- buksan. <laughs> Kasi nga merong ano eh uh, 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 deregulated sila eh. So ang gawin nila nila, mag-consolidate sila.
No.
Huwag silang bumili ng uh, kanya-kanya, mag-consolidate sila. Tapos yung nagbenta nila sa ating mga mamamayan. Kasi natakot sila dun sa proposal ni Congressman Marcoleta eh, na Napocor ang bumili eh. <laughs> Kasi makikita dun eh. So kung, kung, kung ayaw nila ng Napocor ang bumili, bumili na lang sila ng sila-sila na magkasama, consolidated.
Oo.
Thereby, makakakuha sila na much cheaper na oil. So kung, kung makikita natin, dapat ang approach, lahat may partisipasyon. Kung ang gagawin natin, gobyerno lamang, mahihirapan tayo.
Tama.
Hmm. Kung uh, public sector lang, mahihirapan din tayo. Kung uh, oil industry lang, mahihirapan din tayo. Kaya dapat lahat tayo may partisipasyon.